Kita mo yung sa likod? May speedboat, may rest house na kumikita. Balang araw, magkakaroon din ako niyan. Gandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, nakita niyo yung sa likod ko, may speedboat, may rest house. Balang araw, pangarap ko talaga magkaroon ng ganyan. At hindi malabo na kaya ko ma-achieve yung ganyang klase ng lifestyle. Lahat kasi yan, nagsisimula sa pagpaplano. La-, tayo nangangarap tayo eh. Iba-iba tao, may kanya-kanyang pangarap. So, ang tanong, lahat tayo nangangarap, pero ano yung ginagawa natin para matupad yung pangarap natin? Doon tayo nagkaiba-iba kasi may mga tao <clears throat> na tumigil doon sa pangarap na yon. Kasi maaaring sa panahon na nangarap sila na yon is hindi pa sapat yung kakayahan nila para mapatupad yung kanilang pangarap. Pero hindi dapat tayo sumuko. Kasi ah, yung, pag, yung pangarap na yan, maganda yan. Diyan ngayon pa pwede magsimula yung pagpaplano natin. Planuhin natin, paano natin siya matutupad? Gaano katagal natin kailangan plano, ah, isa katuparan yung plano na yan para matupad yung pangarap natin. Katulad niyan, syempre, hindi naman lahat pi-, pinanganak ng mayaman na malaki ang pera. So, papaano yung mga ordinaryong tao, papaano sila, ah, pwede magsimula, di ba? Kagaya na sabi ko, sa mga taong hindi pinalad na pinanganak ng mayaman, kailangan mo magtrabaho. Tapos doon sa trabaho mo na yon, kailangan mag-ipon ka. Wa-, wa-, wag yung ang intention mo is kailangan ko lang na mabuhay para dito. Kaya ako nagtrabaho is para lang mabuhay. Kailangan isama mo dyan is kailangan may kitain ako rito para sa pangarap ko. So dahan-dahan, maaring mahirap dahil wala talagang madali. Maaring mahirap, maaring matagal. Pero at least, alam mo, dahan-dahan gumagalaw yan. Ako, kung ako, kung ako lang, katulad yan, sinasuggest ko sa mga anak ko, kung ako bata-bata pa, at nagsisimula ako mga twenties, tapos lahat ng alam ko ngayon is alam ko na at kailangan ko muna magtrabaho. Magtatrabaho ako, pero part nung, nung, nung ano, part ng sweldo ko, mandatory yun. Kung kailangan isang libo, dalawang libo, buwan-buwan, itatabi ko sa Pag-ibig M P two, itatabi ko yan. Yung hindi ko kailangan ano, mag-antay ng katapusan, para kung ano yung matira, yun yung ilalagay ko sa M P two. Hindi. Pagkakuha ko na sweldo, yung dalawang libo na yun, pasok na kagad sa M P two yun. Wala nang tanong-tanong. Tapos ma-, ma-, magugulat ka, lalo na kung binata at dalaga ka, kung mailagay mo yung, ma-set aside mo yung one thousand, two thousand na sweldo mo, magugulat kayo, matitira sa sweldo mo, nakakayanan mo yan na ano, pagtiyagaan na makaraos bago yung susunod na sweldo. Kung titipirin mo talaga yon. So ngayon, pagka ginawa mo, ipon ka ng ipon, Wala kang gagalo, wala kang gagalawin dun sa kinikita mo sa, sa M P two. By the time na mag five years, ten years yan, magugulat ka, ang laki na ng pera mo na pwede nang pagsimula ng maliit na negosyo. Hindi ka pa makakapag-start ng malaking negosyo kagad nun. So, kagaya ko, nagsimula ako sa, sa maliit na gym, sa thirty square meters na gym. So, hindi ganun kalaki yun. So, at least nakapagsimula ako. Pero from, from doon sa pag-start ko ng two thousand eight ng maliit na gym, thirty square meters, inipon ko rin yun. Kung ano yung ginawa ko nung nagtatrabaho ako, ginawa ko rin siya nung nagnenegosyo ako. Pero after five years na pag-iipon, naka, na, napagawa namin yung Gym Republic na warehouse sa Cavite City na one thousand two hundred square meters. So, from doon sa maliit na yon, pwede kang lumaki eh. Mahirap yung mag, pagka mag, mag, mangangarap ka na biglang, ang laki kagad eh. Parang, oh, gusto ko, big time na kagad. May napanood ako doon sa, sa, sa YouTube, sa, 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 sa Facebook na uh, big time na, yung katulad yung Kangkong Chips, ang big time na. O napanood ko yung sa Gym Republic, si Gym Depot, na yung gym business niya, grabe, warehouse na kagad. Mahirap naman na pagpasok mo sa negosyo, ganun na kagad yung, yung, yung gusto mo mangyari. Kasi maski naman yung mga sikat na at malalaking mga negosyante, tingnan mo naman yun, kung paano nagsimula si, sila Henry Sy, maski sila Manny Villar, sila Lucio Tan, pag tinignan mo lahat yon, wala naman na ano, hindi nga pinanganak na mayayaman yun sila eh. Wala sa kanila na nag-start na malaki kagad. Lahat yan sila nag-start na maliit. Pero tayo kasi, medyo dahil malayo pa yung, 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 yung distansya natin sa kanila, ang, ang iniisip natin kagad papaano maging ganun sa kanila, pero hindi natin iniisip papaano yung pinagdaanan nila, yung, yung struggles nila with, within those years, ano yung ginawa nila, gaano kahirap yung ginawa nila, hindi natin nakita yon. Kalimitan, yung pa nga yung ayaw natin pansinin kasi ang pinapansin natin is yung success na nila. Pero yung road to success, yun yung napakahirap, yun yung hindi natin tinutularan. So again, lahat yung sinasabi ko sa inyo, lahat yan nagsimula sa pangarap. Nagsimula sa pangarap, nagsimula sa pagpaplano. Tapos ngayon, pagka, pag nakapagplano ko na, kailangan mo aksyonan yung plano mo. So ganun din ako. So ganun lahat ang ginagawa ko ngayon. Maski sa mga anak ko, yun pinapayo ko. So yung itong mga nakikita nyo ngayon, yung lifestyle na gusto ko, gusto ko tumira sa dagat, uh, manghuhuli ng isda, magtatanim ng, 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 ng kung ano man yung kakainin ko. Plus, syempre, syempre mangingisda ako, gusto ko ganun din, ganun yung bangka ko, di ba? So, yun yung pinapangarap ko. At ito, dahan-dahan, isang taon na lang, less than one year na lang yung iniintay ko para matupad yung pangarap ko. And by the time na Mag fifty ako, I hope nandito pa kayo nanonood sa akin para sumbatan ako. <laughs> Marami kasi hindi naman, marami naman kasi dyan na nababash doon sa mga sinasabi ko. Pero yung iba kanila, hindi pa nila ako naiintindihan. Kaya pinagtsatsagaan ko sila daan-daan na i-reply kahit negative yung comments nila. Pansinin niyo. Kahit negative yung comments nila, pina-, sinasagot ko yun. Kasi pinagtsatsagaan ko na maipaliwanag yung sarili ko at ma-, ma-, mamulat sila doon sa tama, di ba? So again, uh, after a year, tignan nyo, sundan nyo ako kung, kung natupad ko ba yung mga plano ko. Kasi by the time na mag fifty ako, February two thousand twenty-six, fifty na ako, susundin, gagawin ko yung mga pinaplano ko. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.